Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naghain ng isang resolusyon si Senator Risa Hontiveros na naglalayong paimbestigahan ang umano'y mga kaso ng large case human trafficking, rape, sexual abuses at child abuse ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa ilalim ng pamumuno ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa Senate Resolution No. 884, pinanawagan ng senadora sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na magsagawa ng inquiry kaugnay sa mga nabanggit na paglabag umano ng KOJC. Kabilang sa mga tinukoy ni Hontiveros na violations, ang pagdedemand umano ni Quiboloy sa kanyang full-time followers ng istriktong pagsunod sa pamamagitan ng brainwashing, psychological manipulation at constant threats ng eternal damnation. Pinagpe-perform din umano ng sexual acts ang mga grupo ng kababaihang tinatawag na pastorals at pinagagawa ng iba pang personal na aktibidad, gaya ng paglalaba ng kanyang damit at pagpapaligo kay Pastor Quiboloy. Bukod dito, sapilitan din daw na pinagpapalimos ng pastor sa kalsada ang mga miyembro nito, kabilang ang mga minor de edad. Una nang inindik sa Federal Grand Jury sa California noong 2021 si Quiboloy at iba pang opisyal ng KOJC sa conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion. Lilipad patungong Tokyo, Japan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang lumahok sa ASEAN-Japan Commemorative Summit para sa 50th year ng pakikipagkaibigan at kooperasyon ng Southeast Asian countries sa Japan. Batay sa pahayag ni Department of Foreign Affairs o DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu sa isang press briefing ngayong araw December 11, kabilang sa matatalakay sa pangunahing araw ng nasabing pagpupulong ang usapin sa South China Sea at East China Sea, maging ang sitwasyon sa Myanmar at sa North Korea. Paglilinaw pa niya, hindi pa siya magbibigay ng mga detalye sa mga nasabing pahayag dahil sumasailalim pa ito sa mga negosasyon. Ayon pa sa kanya, nakatakda ring makipagkita ang punong ehekutibo sa business leaders sa sidelines ng naturang summit. Dagdag pa ni Espiritu, tinitiyak pa ang nakaplanong bilateral meeting ng Pangulo kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Tutulak pa Japan ang Pangulo sa darating na araw ng Biyernes, December 15. Naaksidente ang sasakyan ng isang bise-alkalde at mga kasama nito sa Puerto Princesa City sa Palawan kahapon ng umaga. Sakay ng Mitsubishi pickup ang Vice Mayor ng Kalayaan na si Beltzazar Alindogan nang pumutok ang isang gulong nito. Dahilan para lumihis ito hanggang mabangga ang dalawang tricycle at mahulog sa gilid ng kalsada ng South National Highway ng Barangay Siksikan, Puerto Princesa City bandang alas 6:30 ng umaga December 10 Linggo.
Patungo ang Vice Mayor kasama ang hindi pa matukoy na bilang ng mga sakay nito sa Barangay Berong sa Quezon, Southern Palawan para salubungin ang mga residenteng galing ng Pag-asa Island sa West Philippine Sea nang mangyari ang aksidente. Kinumpirma ni Councilor Philip Alexis Albayda na sina Alindogan at mga kasama nito ay hindi nasaktan. Hindi naman matiyak ni Albayda ang kalagayan ng mga driver at sakay ng tricycle. Ayon naman kay Roterio Salazar, isa sa may-ari ng tricycle na nabangga, tinutulungan nila ang mga pasahero na apat na matatanda at limang mga bata. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.